Hi guys! Ito ang video ng pagsorpresa kay Ate Nicole nila Mami Judy at Boss D. Hindi alam ni Ate Nicole nang pupunta si Mami Judy at Boss D. Unang pumasok si Mami Judy at ito nga nagulat si Ate Nicole at niyakap niya si Mami Judy. Maya-maya si Boss D naman ang pumasok. Ayan o, nakaputik pa ang ating Boss D. O, bit-bit na bit-bit pa niya ang kanyang luggage. At nang makita ni Ate Nicole ang ating Boss D, tuwang-tuwa itong niyakap. At habang binubuksan ni Boss D ang kanyang luggage, ay magkayakap pa si Mami Judin at Ate Nicole. Maya-maya lang lumabas ulit ang ating Boss D at may kinuha ito. Yun pala, kinuha ni Boss D ang aso ni Ate Nicole. Dala nila ito ni Mami Judin, paboritong aso ito ni Ate Nicole. At yan nga, tuwang-tuwa si Ate Nicole habang inaabot ni Boss D ang kanyang favorite na aso. Ayan, yakap-yakap na ni Ate Nicole. Tuwang-tuwa na ito.